Pakinggan po natin yung mensahe ni V P Sara at kay Pangulong Bongbong Marcos sa araw na ito, sa araw ng kalayaan. Tingnan niyo po kung ano po ang kaibahan sa kanilang dalawa kapag sila ay nagsasalita. Makikita po talaga natin dito kung ano po ang kaibahan kapag si V P Sara Duterte at si Pangulong Bongbong Marcos ang magsasalita kaharap ang taong bayan. Ito si Bongbong Marcos o President Bongbong Marcos, kaharap niya mga tao. Si V P Sara Duterte po sa kanyang uh, Facebook page lang po siya uh, nagbigay ng kanyang mensahe tungkol sa tungkol sa kalayaan ngayong araw na to. Pakinggan po natin at himay-himay niyo po kung ano po ang kaibahan. Napakalaki po talaga ang kaibahan. Pakinggan po natin.
Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapakanan ng ating bansa. Tayong mga kagawad ng pamahalaan, mga tagapagmana ng kalayaan, huwag nating sayangin ang pagkakataon at tiwalang ipinagkaloob sa atin. Pananagutan, yan ang sigaw ng sambayanan. Mula sa sirang tulay, kalsada, mahal na pagkain, kakulangan ng kuryente, ang nais ng taong bayan ay tunay na pagkilos at sa pag, na pagserbisyo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Mga kababayan, ang tinatamasa nating kalayaan ngayon ay bunga ng tunay at wagas na pagmamahal ng mga bayaning Pilipino sa ating bansa at ang magiting nilang paninindigan laban sa pang-aalipin ng mga dayuhan. Sa kanilang mga sakripisyo at pagbubuwis ng buhay ay natamasa natin ang kalayaan at namuhay tayo bilang bansang isinusulong ang sariling adikain, interes o pangarap. Ang Araw ng Kalayaan ay pagkakataon hindi lamang upang ipagdiwang ang ating kalayaan, kundi upang paalalahanan din tayo sa ating tungkulin na bantayan, pangalagaan at ipagtanggol ito sa lahat ng panahon. Paglapastangan sa alaala ng ating mga bayani ang pagyakap sa kultura ng pagkaalipin. Paglapastangan sa diwa ng kalayaan ang pagsasawalang bahala sa paghihirap ng maraming pamilyang Pilipino at ang paglabag sa mga karapatan at sa batas. Kabilang sa mga hamon sa ating kalayaan ay ang pagmamalabis at katiwalian sa gobyerno, laganap na droga, problema sa edukasyon, kahirapan at gutom. Hindi tayo lumaya para masadlak lamang sa pagdurusa ang ating bansa. Hindi tayo lumaya para muling mawala ng karapatan at maging alipin ng iilan. Ipinagmalaki natin sa mundo ang kalayaan ng mga Pilipino. Huwag nating isuko ang kalayaang ito sa mga taksil at walang malasakit sa ating mamamayan at sa ating bayan. Patuloy nating ipagtanggol ang ating kalayaan at kinabukasan mula sa mga mapang-alipin. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino.
O di ba kita nyo, napakalayo po talaga. Napakalayo po yung mga sinasabi ni V P Sara Duterte at kay Pangulong Bongbong Marcos. Kay Pangulong Bongbong Marcos, parang ah, kabaliktaran sa mga ginagawa. Sinasabi niya, pakinggan yung hinaing ng mga tao, magbigay ng totoong serbisyo, mga pangailangan ng tao. Pero wala eh. Wala, kulang sa gawa. Magaling lang po talaga sa salita, kulang po sa gawa. Kaya napakalayo po pag si V P Sara Duterte ang nagsasalita. Kalayaan natin ngayon, pero tingnan nyo po bakit si Pangulong Rodrigo Duterte ay doon ipinakulong sa ibang bansa. Di ba? May kalayaan po tayo. Wala pong dapat na uh, mangingibabaw na taga ibang bansa sa atin dahil may kalayaan po tayo. Pero ano ang ginawa ng mga iba nating kababayang Pilipino? Ipinakulong si Pangulong Rodrigo Duterte doon sa ibang bansa. Yan ba ang sinasabi nating kalayaan? Ano ang tawag doon? Di ba pagtatraidor sa ating bansa, yung mga nagpakulong kay Pangulong Rodrigo Duterte sa ibang bansa, pagtatraidor po yan. Dahil may kalayaan na nga tayo, di ba? May kalayaan tayo, so ibig sabihin, tayo po at wala po tayong susundin na taga-ibang bansa at hindi po sila dapat makikialam dito sa loob ng Pilipinas dahil may kalayaan nga po tayo, tayong mga Pilipino. Pero yung iba nating mga kababayan dyan, may mga pansariling interes, pinakulong si Pangulong Rodrigo Duterte. At yung mga sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos na pakinggan ang hinaing ng taong bayan, ah, tanong ko po sa inyo, nagawa po ba niya ang kanyang mga tungkulin para sa taong bayan? Makikita niyo na po kung ano po ang nagagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Napakalayo po sa nagawa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Napakalayo po. Yung taong napakalaking nagawa sa Pilipinas, yun pa ang ipinakulong sa ibang bansa. At yung sinasabi ni V P Sara Duterte, napakaganda po. Napakaganda po yung mensahe ni uh, V P Sara Duterte. Yan ang tunay na pinuno ng bansa. Talagang napakagaling po. Hindi lang po sa salita, pati po sa gawa. Kaya napakalayo po talaga. Sa tingin ko sobrang layo po. Napakalayo po ang diferensya kay V P Sara Duterte at kay Pangulong Bongbong Marcos. At ito, tingnan nyo po itong ginagawa ng ano, uh, sa House of Representatives. Oh. Yung kumpli na ibinalik sa kanila ng Senado, ayan, pinabless po nila ng pari at kung sino-sino mga religious uh, leader na nandyan na pinapadasalan nila. Ayan oh, pinapabless nila para daw magkaroon ng hustisya. Akala mo naman talagang totoong maginoo itong mga to eh. Pati pa naman yan eh, ginagamit nila oh. Baka sa dulo niyan, ang Panginoon na po talaga ang magbasura niyan. Mismong Panginoong Diyos na po ang magbasura niyan sa mga papel na yan. Ayan oh. Yung mga pari na yan, yan. Wala. Pag yan mga nakikita ko, hindi ko tatawagin pari mga yan. Ito, ito, akala mo talagang ah, napakalinis sa serbisyo sa gobyerno. Ito mga to. Akala mo talaga walang ano eh. Walang nagawang hindi maganda eh, oh.
Ayun pa si De Lima, si Diokno, oh, si Joel Chua, si Acop. Ito isa si anong pangalan itong namimigay ng pera nung eleksyon na sabay ano sa noo. Ay na ano sa noo. Ayan si De Lima, oh. Ayan, grupo-grupo nila yung uh, nag-iingay sa ano, sa social media. Pagdating sa interview kay tungkol sa impeachment, kay Pangulong Rodrigo Duterte, kay V P Sara Duterte, walang magandang sinasabi yan sa mga Duterte kundi uh, pandidiin, pandidiin ng mga Duterte. Grupo yan sila maiingay sa social media. Sila-sila yung maiingay sa social media. Sila-sila lang po talagang maingay dyan. Akala mo napakarami nila. Tapos gagamitin pa ang taong bayan. Sila yan. Sila talaga yung mga may pakana dyan sa impeachment ni V P Sara Duterte. Grupo yan sila. Kasi yan, pagdating sa two thousand twenty-eight presidential election, magsama-sama yung mga yan eh. Magsama-sama ang grupo na yan sa uh, pagtakbo sa two thousand twenty-eight presidential election. Kung sino man papatakbo ng presidente, malamang yan si Risa Hontiveros o kaya si Leni Robredo. Kapag hindi si Leni, si Risa Hontiveros po ang uh, pambato nila dyan. Kaya alam nila, mahirapan sila pag si V P Sara ang makakalaban nila. Ayan, pinagtulungan nila. Pinagtutulong-tulungan talaga nila si V P Sara Duterte. Biruin mo, bah, pinablis pa nila. Wala namang masama pinablis, pero sa tingin ko napaka-U A na masyado eh. Napaka-U A na masyado. Pakitang tao ba? Pakitang tao, sa, pakita sa sambayan ng Pilipino na talagang totoong totoo sila. Totoong totoo. Malining, malinis na malinis sila. Di ba? Grabe. Tingnan mo, kala mo mga hindi makabasag pinggan mga to. Kala mo sobrang lilinis talaga sa katungkulan nila. Oh. Sila kaya, saan kaya talaga nila dinala yung mga pundo na hawak nila? Nagasta kaya nila ng tama o naibigay ba nila ng tama sa mga projects? Di ba? At tingin nyo mga kababayan, ah, talaga ba bang mga malilinis talaga itong mga to? At walang mga ginagawang kababalaghan sa mga pundo na hawak nila? Dahil pinagtulungan na po nila si V P Sara Duterte, pinagtulungan po talaga nila, marami po yan sila dyan. Ilan lang po yung kakampi ni V P Sara Duterte, karamihan dyan. Puro yan yan, magsama-sama. Lalo na to, lalo na to, yan o. Yan o. May isang papa, may isang pari pa dyan na yung lagi kasama ni De Lima. Ako po, pag yan magigmimisa-misa sa simbahan, ako, lalabas ako sa simbahan. Lalabas ako sa simbahan pag yan ang magmisa sa simbahan. Hindi ako makikinig sa salita niyan. Dahil, nako, nakikita nga natin dito eh. Nagiging, uh, ano eh, nagiging Body-body na ni De Lima eh. Sunod-sunuran ni De Lima. Kung saan si De Lima, nandoon din yan eh. Kasama yan eh. Grabe naman to. Kaya mga kababayan, ano pong masasabi nyo dito sa mga uh, nakikita nyo sa video na to na biruin nyo, pinablish pa nila daw yung ano, yung complaint na ibabalik na nila ulit sa Senado o yung binalik sa Senado sa kanila, binibilis pa nila. Ang daming ano, ang daming reporter, ang daming kamera na nakatutok. Para sabihin ba? Para sabihin na talagang makadiyos silang lahat. Makadiyos at napakalinis. Nako po, kayo na pong bahala dito sa mga to.